Tanim muna si tatay ng sibuyas.
Sibuyas ulit.
Tanim muna para next year. Uh, tinatanim ni tatay na sibuyas.
Sa susunod na taon to.
Hmm. Yan, hatiin para dalawa.
Dalawang klase itong sibuyas na tanim ni tatay.
Mm. Oh. Pwede yung dahon, pwede yung bunga, no?
Hmm. Meron yung ano, tanim ni tatay na para sa
Mm.
pangluto.
Mm. Pangluto.
Dahon, meron din panghalo sa noodles, sa pansit, sa linagang baboy, baka, ganun, ano.
Mm. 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 Ala, dami. Dami.
Kaya maglalaga ka ng karne ng baboy, meron ka ng kwan.
Mm.
Hmm. Eh, meron ka ng pangkwan, panghalo.
Sibuyas, ayan, oh. Tanim ng sibuyas yan. Yan.
Si tatay, hindi ka nung narurumihan ng kamay pag magtatanim. May, meron siyang pangbutas.
Mm. Ayan, oh. Mm, grabe, ah. Ayan. May pangbutas. Maliit lang talaga ang butas. Tamang-tama lang sa sibuyas.
Hmm.
Yan, magdahon na naman yan bago mag-winter tayo.
Hmm.
Hindi, harvest na naman natin.
Hindi na, ganyan na lang yan.
Mm. Then, pag mag-winter na, kuha na yan. Mamamatay na yan. Then, tutubo na naman next year.
Sa susunod na
Spring or summer.
summer na.
Yan, marami ng sibuyas.
Si, sa Baguio, yung kumpul-kumpul niya, malaking puno.
Mm.
Dikit-dikit lahat yan.
Mm.
Tapos, sabay-sabay binubunot yan.
Dahon, yung dahon, binibinta.
Ito, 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 ganito. Binibinta.
Mm.
Ito sa palengke, ang dami niya.
Mm.
Mahal-mahal pa.
Mag, magtanim tayo ng isa tayo sapat para pag winter meron tayong source.
Yung, yung isang, yung ganito lang kalaki, ganyan, ganyan lang pala, limang piso.
Oh. Oh.
Limang, pagka, pagka taglagas, tinatawag, yung konti ang naaani, ang presyo niya, sampung piso, quinse pesos.
Mm. Oh, i-harvest natin yung mga dahon natin kasi kasi kuan mahal din yan sa superstore eh.
To?
Oh.
Oh, i-contact mo, bigay, bigay mo sa superstore. <laughs>
I-kuha natin, i-consume natin.
Eh, ewan ko lang kung itong sibuyas na ito ay tutubo pa yan pagka-summer.
Mm.
Kasi wala naman laman yan eh. Hindi naglalaman yan eh.
Mm.
Hindi kagaya nito.
Mm.
Isang klase. Ito kasi isang klase, iba yan. Ibang variety yan.
Mm.
Ibang variety ito.
Mm.
Ibang variety rin yung yan. Kaya hindi natin alam kung tutubo. Itong may laman, tutubo pa ito.
Mm. Organic onion. Ayan oh, organic. Bago mag-winter, dapat ma-harvest natin itong mga dahon na to. Pero yung tinatanim ni tatay, kuan yan. Kung man dahon na yan ngayon before winter, that's good. Pero kung hindi na, next year na yan. Kuan yan eh, perennial.
Perennial onion.
Mm, perennial onion, tutubo yan after the winter.
Ito pa oh, meron pa dito oh.
Oh.
Mga si kuya mo nagpunla nito. Muntik pinulan niya dito. Konti lang ang tumubo. Kaya linipat ko siya dito.
Oh, hindi, hindi tinubuan.
Hindi ka, hindi ganun tumubo yung linipat niya.
Ayan. Ito yung mga tinatanim ni tatay. Yan. Perennial onion. Ayan. Kasi mabilis din yan kumalat ng onion na yan eh.
Hmm. Suwi, nagsusuwi yan.
Mm.
Pero ano, ano, yung sanga.
Mm-hmm.
Tubo.
Para ding oregano, no?
Hmm. Loob ng isang linggo lang. Eh, kuwan na ito eh. Puno ng dahon.
Mm.
Hmm. Ito yung, saan mo kinuha tong, ano ito?
Ah, sa kuwan yan, sa lake.
Lake Rose, yan yung, oh yeah, nagkon siya, nagsuwi.
Mm. Hindi tumubo, no?
Ano, gumapang.
Ayun ang suwi niya.
Oo, suwi niya.
Ah.
Yung ugat niya,
Ang ugat lang ang tumubo.
ano yan.
O, buti tumubo.
Hmm. Ganon din kasi, kinakausap ko yan, mabuhay ka naman. Ito kasi, na, kuwan na eh, oh, nalalanta na eh, oh, mabuhay siya.
Mm, mabuhay ka naman. Mm. Mm.
Ginunting ko. Paggunting ko pa, tapos may lumabas doon.
Ah.
Ganon ditong kuwan, galing doon kina Ninang Muminda.
Mm.
Sa, kuwan, Milford.
Mm. Mm.
Yan, oh. Ito, galing to, ito, suwi niya yan, oh, suwi.
Next year, mayroon pang.
Eh, eh, ito yan eh, ganyan yan eh. Oh.
Oh.
Gumapang siya dito.
Oh.
Pagka namatay yan, sa next year, ito, ulit.
Mm. Tubo yan ulit. Yung rose na yan, tubo yan ulit. Next year.
Ayan, yan.
Kaya tanim ni tatay yung kwan.
Ah, kung kwan, mga gustong mag-ulam ng noodles, lagyan ng sibuyas.
Mm. O nga, noodles, sibuyas. Lagyan ng sibuyas ang noodles. Pwede fried egg.
Ah, fried egg, sibuyas.
Lagyan ng dahon ng sibuyas. Pwede...
Pwedeng naglinaga kayo ng karneng baboy, karneng baka, pantanggal ng kwan, umay.
Oh. Oh, may dahon ng sibuyas. Oo. Umay. Hmm.
Yung kwan, kaila para
Kaya may, meron tayong supplies ito, sibuyas.
yan, pagka may sipag, may tiyaga, may nilaga.
Mm. May nilaga. Mm.
<laughs> Pagka walang sipag, wala.
Mm. Ah, wala. Nga nga.
Ah, ang gapang naman yun. Pagka kuwan na, pagka magwi-winter na, ito, ito lalagyan natin sa paso.
Lipat na natin sa pot natin. Mm. Lipat sa loob.
Itong kuwan, yung sili, sili, itong, ang tawag nito, kamote,
Para matanim natin next year. Oh, lahat ng sili, lagyan natin sa loob.
sa sili, patapos yung mga nandun na sili na maanghang,
Ah. Mm. Para pag next year, matanim natin ulit.
ah, sa may kalabasa pa doon na tumubo.
Mm.
Kasi ito hindi sigurado kung mabubuhay ito sa winter.
Mm. Ah, yung sibuyas.
Oh, ito. Itong onion, Baguio onion.
Mm.
Ito.
Mm. Hindi yan mabubuhay sa winter tayo. Kasi
Ito yung tinatawag nilang Baguio onion.
yung kuan lang, yung perennial onion na kuan. Yung gumagapang. Yung bulb.
Hmm,
Mm.
Ayan, tanim mo yung onion.
Di, ito nakapaso ba ito?
Oh, nakapaso yan silalim.
O di, lipat lang talaga yan.
Lipat lang yan. Oo. Sabi ko, buti na buhay kasi sabi ko, mali yata ang nilagay ko.
Ah, hmm.
Bakit nilagay ko sa paso sa ilalim?
Ah, hindi mo na tinanggal yung paso.
Hindi na. <laughs>
Oh, hindi, dahil sa palaging dilig, kaya ano, gumanda siya.
Uh,
Dilaw na yan dati.
hmm. Tinanggalan ko ng dahon.
Hmm. Ito, kung kwan, mer meron ako dito kwan pa yung nandoon sa labas na klase ng kwan, yung tawag nito. Hindi ko alam kung mabubuhay o ano, kasi mga tinanim ko doon sa labas. Dilig ako ng dilig, ganun din eh.
Mm.
Na, nalanta eh.
Pag over tubig din, lanta din.
Hindi, namatay. Kulang sa tubig.
Mm.
Kasi gusto niyang kwan na yan. Yung, yung ano, yung tong
Yung tinatanim namin sibuyas. Perennial onion. Sa tubo yan next year. Mm.
um, ambulansya. Takbo na siya. Ugong siya ng ugong.
Tamang-tama lang dito. Yung onion.
Yung isa eh.
Last na. Tatanim na lahat.
Last.
Yan, titingnan natin. Sana magbunga, no?
Ano na yan?
Kasi ang dami pang kwan nito. Onion namin, no? Yan, oh.
Asawa kayo.
Sawa sa onion. <laughs> Oh, sige. Bye-bye na.